Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang rason bakit hindi nakasama si Jaylen Brown sa Team U S A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga bagong manlalaro na kailangan pang kunin ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng one x bet, ang number one legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng seven thousand pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng N B A, P B A at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Kinwestiyon nga po agad mga katrops ng napakaraming mga fans at maging ng mga N B A analyst ang hindi pagkakasali ng ating Finals M V P na si Jaylen Brown sa twelve man lineup na binuo ng Team U S A para sa darating na Paris Olympics. Yes, mas pinaboran pa rin nga po ng kanilang national team si Derrick White bilang kapalit ni Kawhi Leonard sa kanilang lineup kesa kay Jaylen Brown. At ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider, isa nga daw po sa mga rason bakit hindi nakasama si Brown sa Team U S A ay dahil sa naging desisyon ni Jayson Tatum. Bagamat man nga po gusto ni Brown na maglaro sa Olympics, ay mas mabuti nga daw po kung isa sa dalawang superstar ng Boston Celtics ang magkakaroon ng sapat na pahinga ngayong offseason upang sa ganon ay hindi nga po sila madihado ng gusto next season sa pagdepensa nga po nila sa kanilang kampyonato. Meron na rin naman nga pong dalawang representative ang Boston Celtics sa Team U S A, kaya hindi na rin naman nga po sila kailangan pang magpadala ng isa sa kanilang mga superstar. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga bagong manlalaro na kailangan pang kunin ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Kagaya nga po ng napag-usapan natin mga katrops, maliban nga po sa pagkakakuha ng Lakers sa kanilang mga rookie ng nagdaang twenty twenty-four N B A draft na sina Bronny James Junior at Dalton Knecht, ay wala pa nga po silang nagagawang malaking move ngayong offseason at wala pa nga po silang nakukuha ng isang bagong player sa free agency market. Subalit sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin nga na po tapos si Rob Pelinka sa paggawa ng move ngayong offseason. Sa katunayan, ayon nga po sa ibinulgar ng isang N B A insider, binabalakan na nga po nito na gumawa ng move sa mga susunod na araw kung saan itatrade nga daw po nila ang kanilang dalawang point guard na sina D'Angelo Russell at Gabe Vincent upang magkaroon sila dito ng bakanting pwesto sa kanilang lineup at lumuwag ang kanilang cap space na siyang magagamit nga po nila sa pagkuha ng kanilang mga target. Ayon nga po sa isang N B A insider, kailangan para naman nga daw pong kumuha ang Lakers ng mga bagong players na makakatulong sa kanilang team pagdating sa offensive rebounding, three-point shooting, at perimeter defending. Sa madaling salita, kailangan nga po nila ngayon ng isang katulad ni Lauri Markkanen na merong size, dissenting shooting, at mabilis na gumalaw sa loob ng court na siyang mapapakinabangan ni J J Redick.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.